7:30 a.m., nandito na kami guys, papasok na kami ng gate ng Ibrahim Roza.
Wow.
Kasi nga, mas magandang pumunta ka kapag maaga dahil wala pang tao. Ang ganda-ganda, di ba? So, ito yung welcome to Ibrahim Roza. Yung nasa kaliwa ko guys, yan ay isang mausoleo or libingan. Yung nasa kanan ko naman, yan ang tinatawag nating masjid or dasalan ng mga Muslim.
Uppu.
Itinayo ito guys, ng Ibrahim Roza na to bilang libingan ng asawa ni Ibrahim kapag siya ay namatay.
It's called Ibrahim Roza.
Pero naunang na pumanaw si Ibrahim, kaya siya yung naunang nailibing dito. Then sumunod yung kanyang asawa, yung kanyang reyna, then apat na miyembro ng kanyang pamilya. And sa labas pa lang guys, yung hardin pa lang napakaganda na. Ganito din yung view niya, ganito din yung hardin sa loob ng gate na yan kapag pinasok mo yung masjid at saka yung mausoleo. Ang ganda-ganda niya. Mas maganda pa siguro ito kung andun pa yung mga tiles, yung mga kulay ng building na yan. Pero ano na kasi, nawala na. So yung nakikita nyo is ano na lang yung white, yung mga lumang kulay nito. Hanggang sa muli, bye!